Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Kayo po ba ay kumakain na ng gabihan? Ako, samahan niyo po kami, Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Good evening sa iyo, Attorney Danicon.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
At ako naman ang inyong Mare ng Bayan. Samahan niyo po kami for thirty minutes at pag-uusapan po natin ang iba't ibang mga kaso patungkol pa rin sa mga legal issues, ha. At habang kumakain kayo, dyan lang kayo, chill lang kayo dyan, ha. Marami kayong matututunan sa amin dito ni Attorney Danny Concepcion. Pero bago ang lahat ng yan, ipapakita na namin on screen kung ano ho at paano kayo makakatawag sa amin. Ito na ang ating Globe Lines, zero nine five four, three one zero, zero three three one. Mag-text kayo sa amin ha at sa Smart.
Mm-hmm. zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Ayan, at marami po tayong mga staff na sasagot sa inyo at kung may mga katanungan at shy kayo, okay lang, kukunin lang nila yung tanong, di ba?
Opo.
Isusulat lang nila, yan.
Hindi ba namin masagot ngayon? Eh, tsak na bukas, masasagot namin yan.
Yan.
Kasi po, ipipila namin yan.
Correct. Yan. O, ayan ha. O, anyway, eto na ang ating joke, joke, joke. Ang daming joke.
Mm-hmm.
Baka, uy, yung mga abogado nating friends, friends tayo. <laughs> Baka may sa dami ko abogadong friends. Mare, ano ba naman? Ang dami mong joke, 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 ha? Oo, baka mamaya.
Uh, parang ako lagi ang pinasa, pinatatamaan mo eh, ha?
Oo, parang ako, ako lagi ang pinapasaringan mo, ha?
<laughs> Kasi ako yung abogado rito eh.
O, ikaw, ikaw nga.
<laughs>
<laughs> Ako, de Campanilla lang eh, pero kumare, ikaw ang totoong abogado.
Ah, hmm.
O, eto na ang ating joke. Paano mo malalaman kung nagsisinungaling ang abogado?
Palagay ko mali yung tanong. Baka kailan mo malalaman kung nagsasabi ng totoo <laughs> yung abogado? <laughs>
<laughs> O, sige.
Eh, paano?
Sabi mo, o, yan, tanungin mo sa akin.
Paano mo ma- Sige, paano malalaman na nagsisinungaling ang abogado?
Paano? Eh, kapag sinabi niyang libre lang ang konsultasyon.
Ah, talaga?
Ah,
Hindi naman. <laughs>
love ko mga abogado. <laughs> Friends tayo. Oo, taga-basa lang ako, friends. <laughs> Hindi, joke lang. Marami tayong mga friends sa abogado eh, di ba? Mga love natin yung mga yan.
Mm-hmm.
At yung iba talagang gumagawa ng effort, attorney, na tumulong ng walang bayad. Hindi naman talaga totoo na lahat may bayad.
Mm-hmm. Aho.
Gino-joke-joke lang namin kayo.
Ah, may mga abogado po na Walang, hindi nagpapabayad.
Mm-mm.
Kagaya ng mga abogado na nasa public attorney's office, wala pong, pero may sweldo sila.
May sweldo naman yun.
Pero hindi nagpapabayad.
<laughs> Oo.
Uh, batiin natin si, yung prima ko, si Presi Percy uh, Acosta.
Acosta, okey.
Okay. Good evening, prima.
Naku, hindi pa niya alam na meron tayo dito. 'Pag hindi, manonood at manonood araw-araw yun.
Ah, oo, nanonood lagi sa atin si, ano, si eh, Attorney Acosta.
Oo.
Ano ba ang, ta- ang title niya ngayon?
Mm.
Uh, pa, ano, paano? Public Defender yata siya ang tawag sa kanya.
Ah, public defender ba?
Parang ganon, oo.
Oo. Oh, anyway. So yan, meron tayong P A O kung kayo po ay nangangailangan ng libreng abogado. Pero pwede naman din yung mga abogado de Campanilla. Hindi naman lahat yan naniningil ng, ng, ah, you know, ng mataas na mataas.
Mm-hmm. Meron din, meron din tayong Office of the Legal Aid sa U P College of Law dito po sa Diliman.
Reasonable lang. Uy, speaking of, ah, sinasabi nating office aid na, ti-, na binibigay ng mga bawat eskwelahan, hindi lang U P, ano, tama ba ako?
Mm. Ah, hindi kasi ito mandatory ah, na magtayo sila ng clinic, ng legal clinic.
Ah.
So, ang pagkakaalam ko, parang tatlong eskwelahan lang ang merong legal clinic.
Mm. Okay.
Okay, I think it's uh, U P, uh, San Sebastian, and uh, I think uh, baka Ateneo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, I see.
Mm.
Well, anyway, siguro maganda rin na minsan, no, makasama din natin at itanong natin sa mga deans nila, no? Malay lang natin. At meron silang mga libreng, ah, ah, konsultasyon para sa ating mga mamamayan.
Mm. Mm. Mm.
Okay, direct to question number one. Sabi ni Joey, siya ay thirty-six years old at, ah, siya ay taga Santolan. Ang tanong niya, sapat na po ba ang Special Power of Attorney or S P A para magkaroon ng rights na magdesisyon o magbenta ng land inheritance ng pamilya? S P A para magdesisyon at magbenta. Naku, medyo pera to, attorney.
Mm. Pero kasi ang sinasabi niya eh land inheritance.
Sapat na ba? Yes, at kung sapat na.
Ang pinepre ang ang presumption natin diyan, meron silang magulang na nag-iwan ng property na pamana doon sa mga anak uh, o kamag-anak.
Mm-hmm.
Ang tanong, gusto nila itong ibenta.
Mm-hmm.
Uh, dalawa po kasing ano yan, dalawang aspeto.
Yung unang aspeto po niyan, kung ito ay lupa at may titulo, ang unang tanong, kanino po ba nakapangalan ang titulo?
Mhm.
Kasi po, kung ang titulo nakapangalan dun sa namatay na may-ari, ay hindi po ito maibebenta o hindi maidodonate sapagkat patay na yung may-ari. Eh, sino ang pipirma doon sa deed of sale?
Mhm.
Eh, patay na yung may-ari na ang pangalan ng nakarehistro sa titulo. O kaya ay sino ang, sino ang pipirma ron sa deed of donation? Hindi naman po yan bibilin sa inyo kung hindi maisasalin nung bumili ang titulo sa pangalan niya.
Mhm.
Okay. So, hindi po sapat yung S P A lang. Kasi po yung S P A, ino-authorize lang yung pagbebenta.
Mhm.
Eh, pero nabenta ko man, hindi naman maililipat sa pangalan nung bumili dahil wala nang pipirma, ay wala ring bibili. Kaya ang kulang po dyan ay yung extra judicial settlement.
Settlement.
Kinakailangan po pupunta kayo sa abogado, gagawa po yung abogado ng extrajudicial settlement, ah, kung saan na uh, sasabihin na namatay na yung may-ari, pero yung mga nakapirma doon sa extrajudicial settlement ang mga tagapagmana at sila ang maghahati-hati doon sa at, bang, at bagong may-ari noong titulong naiwanan ng mga namatay. Ah, ngayon, pag meron na kayo noon, extrajudicial settlement, so kinakailangan naman ninyo ng authorization ng mga iba pang tagapagmana para naman ito ay inyong maibenta.
Okey.
Ah, yun ang S P A, Special Power of Attorney, para ibenta.
Mhm.
Okay. Ang mag-, ang magbibigay sa kanya nito, eh, hindi naman yung registered owner, patay na yun eh. So ang magbibigay sa kanya ng Special Power of Attorney, yung kanyang mga co-heirs.
Mga tagapagmana.
Ah, mga kapwa niya tagapagmana na nakapirma doon sa extrajudicial settlement.
Hmm. Tanong, eh, paano kung yung isa nasa Amerika o yung isa nasa ganito, yung isa nasa ganyan, paano na yun?
Ah, oo. Eh di siya naman ang gagawa ngayon doon ng ah, dokumento na ino-authorize naman niya yung ah, tao sa Pilipinas na maging uh, siyang magbenta. In short, magiging dalawa yung S P A. Yung isang S P A, ang pipirma yung mga co-heirs niya na nasa Pilipinas at merong isang S P A na manggagaling sa Amerika.
Mhm.
Kasi doon sa Amerika nonotaryuhin yun.
Correct, pupunta pa siya sa an embahada, 'di ba?
Hindi, oo. Pwede siyang pumunta, ah, pupunta siya sa consulate.
Ah, consulate, oh.
Sa consulate. Ah.
Oo.
Para doon manotaryo. Mm.
Oo, at saka parang tinatatakan pa ng red ribbon yan, eh, talagang ano.
Ah, ang tawag nila roon eh consularization.
Ayan.
Mako-consularize yung dokumento.
Oo. So, hindi nilang pwedeng sabihin, "Hindi, pumayag na yung nasa Amerika, okey na yan." So, kung kulang ng isa, bawal.
<laughs> Oo, kasi ano, ah, kung ako yung buyer, ay sandali muna, baka tutol pala yung nasa Amerika, di hindi naibenta sa akin yung share niya.
At kung merong tutol na isa, naku, pwedeng maghabol.
Maghahabol. Ah, kasi yung share niya hindi naibenta.
Oo.
Tanda mo, hindi mo pwedeng ibenta ang hindi sa'yo.
Tama.
Ah.
<laughs>
Ah, pwede mo lang ibenta yung pag-aari mo. Pag hindi mo pag-aari, hindi mo pwedeng benta.
Oo, tama. Correct. Oh, so dapat alam ng mga buyers din yan ano, kundi mahirap na.
Ah.
Oh, ito naman, si Eddie. Eddie ikaw, Eddie ako.
<chuckles> Ako.
<laughs> forty-five years old, taga Bulacan. Kung reklamo tungkol sa paratang nakabit, ay, kabit po ay idinaan sa isang programa. Huwag na tayo magbanggit ng programa.
Ah, oo, siyempre, wag.
<laughs> Huwag na tayo magba-, magbanggit, ha?
Mm.
Oo, chill lang ho, ah, easy ha, Eddie. Okay. Meron po ba akong karapatan na di sumipot o sumagot? Ay, maganda yan, ha?
Mhm.
Kasi dinaan ata sa media. Maari po ba akong magsampa ng kaso laban sa programa? Ouch!
Mhm. Naku, ano po yan, ah, ah, komplikado, ika nga.
Masalimuot, ha?
Alam nyo kasi yung ah, sa kasong paninirang puri, yung bang, ah, paratang
Hmm.
na ang isang tao ay gumawa ng krimen,
Mm-hmm.
maituturing na defamation.
Ah, really?
Kasi kabit ka. O eh di ba may kasong adultery eh.
Ay. Mm-mm.
Yung adultery is a crime. So parang inaakusahan mo siya ng crime. Eh kabit ka, so inaakusahan mo siya ng crime.
Okay.
Ang isa sa mga basic principles ng defamation, truth is not a defense.
Ah, really?
Hindi ko mo totoo, pagsasabi mo ay <laughs> hindi ko mo totoo ay, ah, pwede mo nang ipagkalat.
Ipagkakalat mo? Ay, really?
Okay, kasi hindi lahat ng totoo ay pwede mo isiwalat kung ito ay makakasira sa sa pagkatao ng isang tao.
O, eh, paano na? Pagkatao ng isang tao. Oo.
Pero ang exception doon, kapag ka ang akusasyon ay isang krimen at yung krimen na yon ay mapapatunayan.
Oh. Eh, sa tingin ko, ito ay isang paratang lamang dahil hindi pa naman napapatunayan eh.
Ah, ah,
Dapat ba mapatunayan para maging krimen?
Ito'y isang paratang lamang, so most probably ang nangyari dito sa programa ay sinabihan siyang something, 'no?
Ah oo. Hindi, ang mangyayari doon kapag ikaw ay kinasuhan ng libel o defamation, ikaw ngayon patutunayan mo sa court.
Okey. Oo.
"Ay hindi ho, totoo nangyari, ito ho ang patunay diyan." Okey, may ebidensya kang hawak, eh.
Okey.
Ngayon kung wala kang ebidensyang hawak, eh, di wala kang talagang kaalam-alam kung yung paratang mo, eh, tunay. Ah, 'di ba? Ah, since hindi mo mapapatunayan na mayroong nangyaring adultery, mako-convict ka.
Hmm.
Kasi nga truth is not a defense in libel except when it is an imputation of a crime and the crime is proven.
Oh, I see. Naku!
Mhm.
So medyo mahirap pa naman i-prove ang adultery at saka concubinage, ha.
Yes, oo.
Hindi siya madaling i-prove, 'di ba?
Mm.
Oh, well, not unless meron ka talagang detective.
'Yun.
Matinik na detective. Okey, sige.
Parang ditiktik. <laughs>
<laughs> Ang tanong na, last na lang, ah, last na tungkol dito sa tanong. Eh, yung programa daw, pwede daw bang mademanda ang programa?
Ah, hindi, eh, kung yung mismong, ah, kung yung mismong nagsabi ay hindi makakasuhan, o di hindi rin makakasuhan yung programa.
Hmm, okey.
Kasi parang ganito yan, eh. Example, nagsampa ng kaso
Hmm.
sa piskal o sa pulis. Pinick up ng press. Ini-report sa T V, ay si Kwan po ay sinampahan ng kasong adultery ng misis niya, nandito po, nakasampa ang kaso dito. Okay. Yung ba, yung bang pagre-report na yon na fact na may nagsampa ng kaso, pwedeng kasuhan ng libel, yung reporter?
Oh, hindi.
Hindi nga. Eh, kasi nga, nagre-report lang naman siya ng isang tunay na pangyayari at ito ay hindi naman confidential.
Oo.
Di ba?
May may record.
May re- talagang ano, hindi ito confidential na nag-file ka ng kaso tapos kinakailangan walang lalabas.
Oo. Ah, eh, papaano kung kunwari merong isang tao na nagsumbong?
Hmm.
Oh, eh, di parang sina kaya nga tayo 'di ba sa mga mamamahayag 'no, laging may di umano, 'di ba?
Mm-hmm.
Ah, di umano, hindi tayo nagbibigay ng konklusyon kasi nga hindi pa yon solved na case or, ah, convicted case.
Oh, di di, oo.
Kaya medyo ingat tayo dun sa mga ganyan.
Mm-hmm. Mm.
So in short, attorney, um, hindi hindi nga, ah, hindi nga porke nailahad or kasi nga national television, ang daming nanonood na nakasirang puri sa kanya. Pero iba ang nagpaparatang sa kanya. So yung, yung pwede ba niyang, ah, balikan yung nagpaparatang sa kanya instead of the program?
So, oo nga, pwede naman.
Oh.
Pwede naman. Kasi nga, eh, pero kung hindi napatunayan, ah, eh, oo, may problema.
Nako, yun lang. Pag di napatunayan, may problema tayo dyan. Okay, ito naman. Uy, may caller tayo.
Hmm.
Kahapon, Davao, ngayon Imus, Cavite.
Oh, dami-dami natin caller, iba-iba ng lugar ha, iba-ibang areas.
Mm.
twenty-four years old si C J. C J, magandang magandang gabi.
Ay, magandang gabi ho, sa inyo ho.
Oo. Parang di ka naman taga-Imus, Cavite. Batangueña ka, friend. Hindi naman.
Opo, ako'y taga Batangas ho talaga, eh, kami po'y nagkabahay lang din eh.
Ha? Ah, okay. Oh, see? Sabi ko sa'yo, may punto siya eh.
Eh, oo nga, eh, Batangueño.
Oh, ang galing ko eh. Ah, sige. Uy, anong problema mo, C J?
Ay, attorney, sumali po kasi ako sa paluwagan. Sampu po kami
Sa
Miyembro.
na sumali.
paluwagan, oh.
Mm.
Tapos po ako po yung huli na sasahod. Naghulog na po yung iba tapos, um, naka-receive na rin ho sila ng pera. Ay ako po'y wala na pong sasahurin, hindi ko po sila mahabol. Eh, sino po ang aking hahabulin? Pwede ko, saan rin po ako pwede magreklamo?
Hmm. Ah, bakit na nasaan na yung mga kasapi nung paluwagan?
Pag mga ganyan pag <laughs> Oo nga, nasaan na?
Eh, kasama ko pa rin ho sa trabaho, eh, hindi po, hindi ko po masingil, eh, dahil po hindi naman po ako yung nagpapaluwagan, di ka ho.
Ah, so nasa trabaho pa rin. Ah, kaya nga ito'y parang kontrata lang naman ninyong sampu. Usapan lang naman ninyong sampu ito.
Opo. Mhm.
Oo, eh ngayon, eh manunuba pala.
Eh, sa akin parang gusto ko maglupasay.
Oo, oo, manunuba.
Oo.
So nataon siya na ang mga nakasama niya sa paluwagan ay mga manunuba ay hindi na lumuwag, ay sumikip.
Ay, totoo ho.
<laughs> Sumikip na.
<laughs> Uy, ang kawawa naman. Ang dapat bang ma-expect mo ay magkano, C J? Matanong lang kita.
Mga bente rin ho iyon,
Ay, ay
Oh, twenty thousand.
panghulog din po iyon.
malaki-laki. Okay, ganito. Yang kasing paluwagan, ano yan, ang maituturing na kontrata ng utangan. Okay, so nung ikaw eh naghulog, <laughs> nung siya'y naghulog, actually pinautang niya.
Akala ko gulangan. Oh. <laughs> Oh.
Yung naunang sumahod, pinautang niya. At uh, siya, yun namang sumahod na yon, ay merong obligasyon na bayaran naman yung pinautang niya uh, sa panahon na naghuhulugan sila.
Mm.
So, kung sampu yan, siyam ang pinautang niya.
Oo.
Okay. Sapagkat yan eh, utang, eh, walang nakukulong sa hindi pagbabayad ng
Mhm.
Utang.
utang. Oo. Ngayon, hindi ko alam kung ito eh magiging estafa, pero kasi wala namang ano rito, parang talagang utang lang talaga to. O kaya nga,
Ang problema ko, wala naman ata siyang ebidensya.
hindi meron yan. Eh, maski naman ano lang eh, maski testimony, ay oo, verbal, ebidensya rin naman yan.
Ah, kahit verbal. Ah.
Yung verbal na yan.
Okay.
O ngayon, kung kayo pala magkakasama sa opisina, Ire- subukan mong ireklamo doon sa inyong H R.
Ay, pwede ga ho iyon?
Yes, kasi ano yan, ah, pwedeng nakasulat yan na isang, oo, hindi, ano yan eh, misbehavior.
Bawal ba yan? Ah, for not pay me, paying your...
Yeah, your debt to a, ano, office mate. Di ba, mag-aaway-away ang mga o-, mga magkakaopisina, mag-, magkakaroon din ng epekto yan sa daloy ng operasyon ng trabaho.
Oo. Trabaho. Oo.
Kaya yan ay isa sa mga kadalasan na, na pinakikialaman ng H R ng mga employers.
So, H R tsaka accounting ba yan? Hindi, hindi.
Ay, H R yan. Ngayon,
Ah, H R.
siguro pumayag ka na na baka po pwedeng salary deduction. Maski maliit na yung kakaltasin kada sweldo, pero mababayaran ka naman.
Pag salary deduction ba, attorney, sasabihin mo pa, maipagpapaalam mo rin yun, di ba?
Ah, yes, kasi bawal naman ang isang employer na mag-deduct sa kanyang sweldo ng any amount na hindi naman uh, nire-require ng batas nang wala niyang consent.
Oo. Oo. Kung
Ah, ay, ano yun? Ano yun? May, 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 may liability ang ah, employer. Ang tawag namin doon, illegal deduction.
Ah, ganun.
Mm.
Alam mo, naawa ako kay C J.
Oo nga.
twenty thousand, huli ka. Kailan pa yan, C J, na hindi ka nababayaran?
Oo.
Mga limang buwan na rin ho.
Ay,
Limang buwan
Dumaan,
limang buwan na.
na naglulupasay na siya, attorney.
dumaan na ho ang Pasko't New Year.
Eh, pero ang ang hulog ninyo buwanan noong kayo eh naghuhulog pa
Ay, bago.
Buwanan, a kinse katapusan.
buwanan o a kinse katapusan.
Opo.
Ano, a kinse
Ayun.
Basta po,
katapusan, buwanan?
ah, buwanan naman ho.
Ah,
Ah,
Buwanan.
buwanan.
buwanan. So, buwanan may sumusweldo.
Buwanan ang hulog. Oo. Kaya nga, lumuwag lahat yung siyam, siya lang ang sumikip.
Ang
<laughs>
Totoo ho.
tanong, oy, alam mo, C J, kung ako sa'yo, babantayan ko sila isa-isa.
Ay,
Believe me, kada sweldo,
okay.
Hmm.
talagang babantayan ko. Uy,
Oo.
Kahit po bantayan eh.
makonsensya ka naman.
Eh kasi kung pupunta ka sa abogado, sisingilin ka ng abogadong acceptance fee na forty,
Ah.
Ay,
mas lumaki. <laughs> Mas lumaki yung nawala sa kanya.
ayun lang.
Attorney question.
<laughs> Hmm.
Pwede pa to sa small claims?
Oo, pero ang, ah, siyempre may proseso. Eh, kadalasan, abala naman. Ang, ah, ina, ang, ang, yung iniiwasan naman sa small claims ay abala. So sa akin, ang baka pinakamabisa na pwede mong subukan ay magreklamo ka sa H R.
Yan. So, mag-lodge ka ng iyong complaint sa H R.
Mm.
Pero susunod, huwag na kayong gaganyan. Tingnan nyo, kawawa kayo. No, balasubas.
Mm. Kaya ako, sasali lang ako sa paluwagan kung ako yung unang sasahod.
<laughs> Pagka, pagka nagbunutan ka, tapos una, ay, pagka huli ka, ay, hindi, ulit, ulit, ulit.
<laughs> Ah, ah, bunutan ba yan?
<laughs> Bunutan ulit, ulit, ulit. Nako, C J. Bunutan niya kung sino na una.
Ah, Akala ko kung sino yung nagsimula, siya lagi yung una.
Ano ka ba? Hindi, bunutan 'yan.
Kasi yung nagsimula niya, nangangailangan ng pera eh. Eh, para magkapera agad siya, ayain niya yung mga mapera, paluwagan tayo. Ako unang sasahod.
Oo. Ay hindi, dun sa a ako kasi, sa staff namin alam ko na meron.
<laughs> May paluwagan din kayo.
Hindi, oo, sila, sila. But they informed me about it para at least alam ko daw pagka <laughs> may balasubas, "Ma'am, ah, salary deduction." <laughs> Sabi ko, "Ah, okey." <laughs> Although kailangan ng consent, 'di ba?
Ah, siyempre kailangan ng consent.
Oh, sige C J, okey inom ka ng tubig ha, chill. Okey?
Oho.
Okey, sige.
Sige ho, salamat ho.
Salamat. Okey, na-sad siya.
Oh, sabi niya parang,
Oo. Nabalasubas daw siya.
oo, eh, kasi ambag man sa patay, malaki yung twenty mil eh.
<laughs> Totoo yan. Oh, anyway, wala ng callers? Wala na kasi matatapos na tayo. Ang dami nating sinabi, tapos na pala, eh.
Eh, tapos na pala.
Oh, anyway, eh, ako na naman ang madaldal ha.
Ang daldal mo kasi. <laughs>
Oh, anyway, mag-text ho kayo sa amin at tumawag kayo dun sa numerong sinabi namin. Pwede pa rin ho namin kayong kunan ng inyong, ah, ah, problema. Do not forget, pwedeng-pwede pa rin yan. At syempre, kung gusto nyo naman na talagang tawagan si Attorney Danicon, yung staff namin dito, sila Edo, ayan, pwede kayong tawagan pabalik pag live na kami para maisangguni ninyo ang inyong mga tanong. Di ba, Attorney Danicon?
Mm-hmm. Tama.
Dami ko sinabi, tama lang yung sinabi mo.
Eh, man of few words. <laughs>
<laughs> Well, anyway, maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin hanggang sa susunod na pagkikita ha. seven P M dito po yan sa Signal one oh one at syempre Facebook Live at YouTube sa T V U P. Hanggang bukas.
Maraming salamat po.
Bye everyone!